Yun guys, and welcome back again dito sa aking channel. And meron akong ibibigay konting idea lang sa pag-aalaga ng koi. And minsan pag napapansin natin yung koi pond natin is mabula, malansa, and cloudy na yung tubig. Pero kahapon hindi naman ganun, is napakalinaw naman and condition naman sila, wala naman sakit. Pero kinabukasan pagising natin ganito na yung itsura. So ibig sabihin mayroong nag-breed na koi dyan guys sa ating fish pond. Yan. So ito, merong nag-breed dito kaya ganito ka-cloudy. So minsan may nangyayari din na mabula yung pond, pero siguro may in-apply tayong mga gamot or nag-apply tayo ng asin. Pero pag wala naman tayong linagay na asin, wala naman tayong linagay na gamot, tapos ganito kabula, malansa siya, and then yung mga koi natin is, alam mo yung aligaga sila, parang nagja-jogging yung mga koi natin. So ibig sabihin dyan, mayroong nag-breed na koi fish dyan. So mas maganda pag mayroong may nag-breed dyan, so mayroong kayong extra tank, lagay nyo na sa kabila para hindi kayo mahirapan. Kasi maglilinis at maglilinis ka ng filter mo. Kasi mabubulok yung egg doon sa filter, babaho, yun pa yung cost na magkakaroon na ng hindi magandang condition yung koi mo dahil ano na yan ang bakterya. So ganito yung ginawa ko guys, tinanggal ko muna yung mga nagbe-breed dito ng mga koi fish at saka dito ko muna transfer sa kabila. Yan. So dito na sila. So unexpected na breeding to. Yan. So supernatural yung breeding nila. So nangyayari lang naman to guys kasi ito yung mga koi na to is bago. Kakarating lang dito sa atin and napansin ko napakaraming malalaking tiyan. So expect ko talaga na magbe-breed. Lalo na yung koi, 8 hours sa plastic tapos malaki yung tiyan. Lagay mo sa bagong tubig, maganda yung condition. Matik talaga yung mga koi na yan. Kinabukasan, expect ka magbe-breed talaga sila. So ganun nga. Ganun.
So yung ibang egg nga nito guys is tinapon ko na lang kasi hindi naman yan sila mapipisa lahat dahil nga ganito lang yung breeding tank natin. Tapos limang female yung sabay-sabay nag-drop. So hindi yan compatible yung ganito kalaking koi pond. Buti sana is pag hand breeding tayo, gagamitan natin ng hatchery. Pero ito, unexpected na breeding. Kumbaga, nag-drop na sila lahat. So kumbaga matrabahoso na pag ilinagay pa natin doon sa hatchery. And yun lang muna yung tips natin for today's guys, and thanks for watching.